Hi guys! Good morning! Welcome sa aking vlog. And ayan, nag, ano si, sa Zoom ako today. Bali, nagtuturo kasi si Ron sa ng piano lesson. Ayan sila. Nagtuturo. So, nasa Caloocan siya, ako naman sa Bulacan. Bali, naki-join siya sa Zoom ko today. <coughs> Ayan, hinaan ko lang ng konti yung sound kasi parang malakas. Tapos yung mga anak ko tulog pa. Tulog pa si Raven. Tulog din si Heron. Uminom lang din ng tubig kanina si Heron kasi nauhaw daw siya. Thirsty. So, binuksan ko na yung bintana dito. Nagbukas ako ng bintana kasi kanika, ano, kagabi, sobrang init talaga. So, pinagbubuksan ko na yung mga bintana kagabi. Umiiyak na si Raven kasi kagabi dahil sa sobrang init ng panahon. So, which is, yung weather talaga hindi maganda talaga. Tapos, the same time, sinisipon pa. Ubo, ganyan. Pawis, di ba? So, ganun. So, hindi ko alam kung ano magiging ganap. Um, mamaya may turo din ako. Um, sa academic, online. So, mang, ano pa naman, maaga nga ako nagising today. Kasi ginising ako nung anak ko ng alas kwatro. So, medyo inaantok pa ako. Ayun. So, siguro makakaidlip ako siguro. Idlip muna ako today. Kung makakaidlip ako. Tulog pa sila. Hindi ko pa alam kung ano yung almusal. So, mamaya na siguro parang medyo busog pa ako na hindi ko mawari. Ayan. So, aga, aga ko nagising. Tapos nanood ako ng mga vlogs. So, nanood ako ng mga vlogs. Tapos, yun. So, again, thank you so much nga pala again sa mga nag-subscribe, nag-subscribe sa akin. And then, sa mga viewers ko, maraming maraming salamat. So, keep on viewers sana. <laughs> Para yung mga watching-watching, para pumasok sa watch hour. So, ayan. Sana manood kayo ng matagal, tapusin yung, ah, yung vlog ko para pasok lalo sa watch hour ko. Para sana ma-help nyo ako sa monetize kasi nasa one thousand mahigit na ako subscriber. Pero ang mahirap yung watch hour. Um, and then yung reels yata na three M ang nakalagay doon. So, sana hopefully is maayos ko. Ayan. Sana makapasok. Mataas kasi yung watch hour tsaka yung reels daw eh. Nasa three M, parang ganun. So, wala lang, ganun, tiyaga-tiyaga lang talaga. So, yun. So, dyan na muna kayo guys kasi hindi ko alam magiging ganap today. Uh, mamaya, babalik ako. So, see ya!
Hi guys! I'm back! Kain tayo guys ng sinangag na gawa ni Mama. Nabawasan ko na nga. Yan. Sinangag at merong scrambled egg. At gising na si Raven. Hi! Kumakain siya ng sinangag. So, kain tayo guys. So, later na lang ulit kasi mag-aano lang ako. Papakainin ko lang si Raven. So, dyan na muna kayo. Hi guys! I'm back at nandito ako sa aking vlog. Ayan. Yung kasama ko sila Aaron, sila Zella, si Raven. Nandito si Raven.
Oh no!
Ayan. May tsinelas ka dito. Ayan. Tapos, ayan, ulam namin today. Yung, oo, ayan, ulam namin today, sardinas. Ginisang sardinas. Ayan. So, kain tayo guys. So, dyan na muna kayo ulit. Medyo sobrang liwanag dito against the light talaga. So, dyan muna kayo.
Stomp, stomp, stomp your feet. Swing, swing, swing your arms. Swing, swing, swing your arms. Dance, everybody, and sing with me. Dance, everybody, and sing with me. Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Jump, jump, jump around. Jump, jump, jump around. Touch the sky and touch the ground. Touch the sky and touch the ground. Shake, shake, shake your hips. Shake, shake, shake your hips. I know a song and it goes like this. I know a song and it goes like this. Na, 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 I'm So happy.
Hi guys, I'm back. Ayan, kain tayo guys. Ito ulam namin today. It's a ginisang, ano ba to? Pechay na may tokwa, tapos yung balonya. So, kain tayo guys. Walang katapusang kainan dito. <laughs> So, may ganon. Uma-, umaga, tanghali at gabi. Ayan. So, kain tayo guys. Diyan muna kayo. Ayan, kasama ko yung mga bata today is si Raven, si Heron. Kumakain sila. Pasensya kayo, makalat ang bahay.
Shopee.
Ayan. So, napakakulit itong bata na to pag sinumpong ng topak ko. Talagang mag nagwawala din ako dahil ang kulit sobra ng anak ko. Hindi ko siya maintindihan itong bata na to. Ayan. So, ayan. Kain muna tayo guys. Papakainin ko lang muna si Raven. So, ayan. Kakain ka rin? Ay, kumakain ng gulay. Ayan, ayan. Ano, sa yum daw, yum. Sarap? Oo, sarap. So, kain tayo guys. Diyan na muna kayo. Hi guys! I'm back! Ayan. At natapos na kaming kumain. And then, nagawa ko na din yung mga attendance ng student ko. So, yun. Napagod ako. Tapos, i-submit ko na rin sa kanila yung mga monthly attendance and then yung rewards nila, ganon. Ganon ang ginagawa ko. So, ngayon, nag, ano ako ngayon, ah, uh, nag-resting na ako. Rest, nanonood ako sa, sa Netflix ng movie. So, ito lang. Raven, ka rito. Say hi ka naman. Hi. Hi! Ayan si Raven. Wala si Kuya Heron yan. Nandun sa taas. Ay, sa baba eh. So, ayan. So, i-end ko na rin tong vlog ko kasi mahaba na yata yung vlog ko. So, ayan. Um, eh, again, thank you so much sa mga bagong subscriber ko. Hindi ko na kayo maisa-isa. Hindi ko pa ma-check kasi sobrang busy pa ako today talaga. Ayan na. Si Heron. Heron, magbabay ka na. O, balik ka na sa vlog. Come here. O, sasabihin mo? Share.
Subscribe, subscribe.
O, ulitin mo.
Uh, like, share, like, comment, subscribe.
Subscribe. Ayan.
Bye.
Okay.
Uh,
Comment. Subscribe.
uh, bye.
<laughs> Okay, ang kulit ng anak ko. <laughs> So, see you on my next vlog, guys. Bye-bye!
Bye-bye.
Bye!
Bye.
Go, bye! Bye-bye, guys! Bye!